Mga kompanya, hinikayat ng isang kongresista na magkasa ng regular na earthquake drills. Kasama mo sa balita si Radyoman Grace Mariano.
R M N Live Report.
Hinihikayat nga
R M N Network News.
Grace? Radyoman Grace?
Hinihikayat nga ni House Deputy Speaker at uh, Trade Union Congress of the Philippines o T U C P Party List Representative Raymond Democrito Mendoza ang mga kumpanya na magsagawa ng regular na earthquake drills na hindi bababa sa dalawang beses kada buwan. Mungkahi ito ni Mendoza matapos ang magkakasunod na lindol na tumama sa Cebu, Davao, Baguio, Zambales, Surigao at iba pang lugar sa bansa. Diin ni Mendoza, makabubuting gawing habit at work culture ang mga drill kaugnay sa lindol. Paliwanag ni Mendoza, ang regular na earthquake drill ay magdudulot ng muscle memory sa hanay ng mga manggagawa, lalo na sa oras ng trahedya. Giit ni Mendoza, kapag madalas ang paghahanda ay mas maraming buhay ang maililigtas, lalo na at ang Pilipinas ay nakapwesto sa Ring of Fire sa bahagi ng Pacific Ocean. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.